Alam mo ba? Ilang araw na lang ay Pasko na. Aligaga na naman ng marami kung ano nga ba ang regalong bibilhin para sa exchange gift. Ang ilan naman, abala na rin sa pagbili ng rekado at sangkap na iluluto sa Noche Buena. May mga ready nang basagin ang mga alkansya o mag-withdraw ng pera upang mabili ang kanilang Christmas wish. Tila panahon ito ng masayang pagwawaldas ng pera. Ang problema, pagkatapos ng holiday season, marami ang tila nabutas ang mga bulsa. Kaya't sa paggunita ng International Day of Banks, isa pa rin sa mga isinusulong ang financial literacy. Pero bago yan, bakit nga ba ginugunita ang araw na ito? Itinakda ito upang bigyan ng pansin ang mahalagang papel ng mga bangko sa pagpapalago ng ekonomiya at pagtulong sa mga lipunan sa buong mundo. Nagsimula ito noong December 19, 2019, kung saan ito ay sinimulan ng United Nations General Assembly sa kanilang Resolution 74245. Layon ng United Nations na mapatunayan kung gaano kahalaga ang mga bangko sa pagkakaroon ng Sustainable Development Goals o SDGs. Ang mga bangko kasi ang tumutulong magpondo sa mga proyekto na nakatutulong sa pag-unlad ng mga komunidad at mga bansa. Tumutulong din sila sa paglikha ng trabaho, pagpondo sa edukasyon, imprastruktura at iba pang mga proyekto at programa. Ang mga iba't ibang ahensya rin ng gobyerno sa iba't ibang bansa ay nagpapatibay ng mga batas at polisiya para palakasin ang sistema ng banking. Halimbawa, sa ating bansa, may Bangko Sentral ng Pilipinas na nagmamasid at nagpapatupad ng mga regulasyon para tiyakin na ang mga bangko ay naglilingkod ng maayos. At hindi lang yon, nagsasagawa rin ang gobyerno ng mga educational program tungkol sa financial literacy para maturuan ng mga tao kung paano mag-ipon at gumamit ng bangko ng wasto. Isa rin sa mga hakbang ay ang pagpapalawak ng access sa banking services. Halimbawa, sa ating bansa pa rin, pinapalawak ang digital banking. Kaya naman, ang mga bangko ay malaking tulong sa pamumuhay ng lahat. Kung wala ang mga ito, mahirap mag-ipon, mag-invest o makapagnegosyo. Ngayon, alam mo na!